Kung gusto ninyong ilagay sa isang titulo ang dalawang lote ninyo, ay maaari naman itong gawin, no? Mag-file lang kayo ng petition sa Register of Deeds, no, with the approval of course, no, ng DENR, no, sa Land Management Bureau, na i-consolidate ninyo yung inyong dalawang lote, no, sa isang titulo lamang. Kaya lang dahil co-ownership kayo doon sa isa, ay lalabas din na doon sa lot 2 halimbawa ay nandun din ang isang co-owner na anong pamangkin na binanggit mo. Maliban na lang kung yung pamangkin mo ay mag-execute din siya ng waiver na hindi na siya, na sinusurrender niya ang kanyang karapatan doon sa nasabing co-ownership ninyo upang sa ganon, kayo na lang ang nasa pagmamay-ari doon sa pangalawang lote. Lamang na kayo pag may alam sa batas.